Hello mga kitchen! Welcome back to my channel. Alam nyo ba, ang pagluluto hindi lang basta pagkain, kundi isang paraan ng pagmamahal. Kaya nga sabi nila, sharing is love and love is sharing. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga kitchen kung paano ko niluto ang 13 kilos na chicken breast para sa aming church activity, chicken pastil. Ayan, unang sa lahat, syempre yung ating chicken breast ay hinugasan na natin at nag-prepare na tayo dito ng ilalagay natin na tubig with bay leaf, peppercorn at saka yung salt. So nilagay ko yan sa malaking kaldero at ating itong papakuluan hanggang sa lumambot ng kaunti dahil isi-shredded natin itong chicken. Ayan nga, pinakuluan ko ito mga ka-kitchen hanggang sa medyo lumambot na siya. So, para malaman natin na okay na tong ating chicken, huwag siyang lutuing masyado. Kailangan lang yung tamang-tama lang para lang madali nating maalis yung laman o si-shredded natin ito. Ayan, tong ating chicken na breast. Ayan, tinusok ito ng tinidor at nang makita ko na okay na siya. Ayan, so okay na to mga ka-kitchen. Madali na lang natin itong kunin yung mga laman. I-shredded natin ito para gawin nating chicken pastil. Ayan mga ka-kitchen. So turn off natin yung kalan at palamigin natin sa isang lalagyan. Ayan. So kinuha ko lahat yung ating chicken breast na pinoaching. Ayan. O, pwede yan sinasabing nilaga ng kaunti para madaling makuha yung laman. Ito na mga ka-kitchen, na-shredded na natin yung 13 kilos ng chicken breast. Hindi ko na po naipakita, no? Pero ito na ang ating mga sangkap na kakailanganin. Siyempre yung ating ginger, itong bawang at yung ating sibuyas. Ayan, gisahin natin sa mantika. So sa paggawa ng chicken pastil, dahil 13 kilos po lahat na chicken breast, makakagamit po dito tayo ng at least 1.5 liter ng coconut oil. So coconut oil po yung ginamit ko dito para mas healthy yung ating mantika. Ayan, di ba? So yan, gisahin natin at syempre, kailangan natin ng magdagdag ng mantika. Kasi sa mantika, kailangan natin na maluto ng mabuti yung ating chicken pastil. Ayan, naglagay ko ng mantika at nag-prepare din ako dito ng sinasabi natin na ayan, yung ating black ground pepper. Ayan, tsaka toyo. May toyo, tsaka syempre, timplahin natin according to yung sa gusto nating alat. Bali, ang lasa po kasi ng ating chicken pastil talaga ay medyo maalat-alat siya na pagka may spicy, like may kunting tamis dahil sa ating oyster sauce na ilalagay. Then, syempre, meron itong chicken oil, yung ating chicken oil o maggawa tayo ng aswete oil. Ayan, binabad ko po yung aswete ng oil at nilagay natin dito. So, ginagamit natin ito para pangdagdag siya ng kulay. So, wala itong ketchup, hindi ako naglagay o kaya tomato sauce, hindi ako naglalagay dito. Kundi, ang ginamit nating natural na pangkulay ay ang aswete oil. So, para ma-preserve natin ng mabuti yung ating chicken pastil, maglagay po tayo ng vinegar. Nakagamit po ako dito ng mga 1.5 cup ng vinegar sa 13 kilos na ating nilagay dito sa ating chicken pastil. So, pwede kayo magdagdag hanggang 1.5 cup to 2 cups of vinegar sa 13 kilos. At ang pangpasarap na isa dito ay ang oyster sauce. Ayan, masarap siya talaga pag oyster sauce. At saka naglagay rin ako ito ng brown sugar. 1/2 kilo ng brown sugar. Hindi ko na rin naipakita dahil hindi na videohan. Hindi kasi kompleto yung video na ating nagawa dahil alam nyo na hindi po ako humahawak ng kamera, hindi po lahat na kunan ng video, pero yung mga kompletong nagamit ko na ingredients o sangkap ay ilalagay ko po sa description box sa baba. Pwede nyo pong tignan at nang makita nyo po kung ano yung mga sangkap na ginamit ko dito sa paggawa ng chicken pastil. Ayan mga ka-kitchen. Alam nyo ba mga ka-kitchen, ang chicken pastil ay bahagi ng Filipino food na nagmula sa Mindanao? Isa itong simple pero special na pagkain, kanin na may flavorful shredded chicken.
Ito na, finished product natin.
Ang maganda pa dito, pwede rin itong gawing baon, pangbaon, on the go na food. Kasi dahil sa nabalot ito sa dahon ng saging. Pero this time, hindi po ako maglalagay ng binalot na sa saging kasi dahil po dadalhin ko po ito sa aming activity, sa church. Ayan. So, itong chicken pastil, mga ka-kitchen, ang maganda pa dito, pwede rin itong gawing baon, hindi siya madaling mapanis dahil sa vinegar na pinaka-preservative niya. Kaya perfect para sa mga busy days at mga gatherings. So traditionally, binabalot ito sa dahon ng saging. Pero sa version na ito, mga ka-kitchen, hindi ko na binalot ng saging na dahon ng saging para mas simple at convenient ihanda, lalo na kung pang maramihan. Ayan mga ka-kitchen, kasi dinala ko po itong ating chicken pastil sa simbahan dahil napag-utusan po tayo na tayo ang magluluto ng para sa activity. Ayan po. So ito ang aking mga ka-churchmate. Ayan. Si Jera, si Clyde. Ayan, itong mga si Sister Oching, si Itong ating mga ka-member natin, si Berna, nandito, si Ate Gail. Siyempre naman, nandito si Jimalyn na gumawa din siya ng
Chicken pastil.
pork adobo. Ayan, Sister Oching from Kenya, itong ating missionary.
Tsaka adobo. Meron kaming adobo.
Ayan, mga kitchen. Ayan, sarap ng aming handa dahil talaga si Ate Gail, ang dami niyang mga dinalang gulay. Ayan, may gulay din siya dinala dito. Tapos meron kaming mga iba pang mga handa. Pero special ang chicken pastil. Talaga naman nagustuhan nila mga kitchen. No? Kasi pangmaramihan yung ating ginawa na pagkain.
Yay!
Ayan, meron tayong saging from Sister Mosisa.
Yay!
Ayan, yung kay gulay, kay Ate Gail.
Pork adobo.
At syempre, yung ating pork adobo, niluto yan ni Jimalen.
Chicken.
At saka ang ating chicken pastil kay Yolanda Kitchenomics ang nagluto syempre.
And of course, yung special natin ngayon na chicken pastil. Diba?
Ayan, binahagi natin yung pagluto natin para, syempre, sabi nga, sharing is love and love is sharing, di ba? At yan mga kitchen, sana'y nagustuhan ninyo ang ating recipe today at ma-inspire din kayong magluto, hindi lang para sa sarili, kundi para maibahagi rin sa iba ang inyong mga paboritong recipe. Dahil nga sabi nga natin na sharing is love and love is sharing. Kinunan ko nga pala itong video na ito bilang remembrance din ng espesyal na church activity na ito kung saan sama-sama kaming nagbahagi at ng pagkain at pagmamahal. At syempre gusto ko ring marinig ang ideas ninyo mga ka-kitchen, ano kaya ang pwede nating lutuin sa susunod na activity na pangmaramihan. Comment nyo naman sa baba, baka yun ang gagawin natin next time sa ating video, sa ating activity next month. Sa ngayong September, nagluto tayo ng pork adobo at saka nag-prepare tayo ng chicken pastil. So kung nagustuhan ninyo ang ating video na ito, mga ka-kitchen, don't forget to like and share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating masarap na at makabuluhang recipe dito sa Yolanda Kitchenomics. Kita-kits sa muli sa susunod nating mga lutuan, mga ka-kitchen. Ingat kayo palagi and God bless you all. Ayan, kwento-kwento lang muna tayo. Ito yung time na naglalaro itong mga bata dahil instead na kettle yung babasagin nila, karton na lang o kahon. So may mga candies, may mga chocolates, ayan yung laman ng box. <laughs> Ayan. So tuwang-tuwa itong mga primary children. Ayan, pati mga young women, single adults kasali. Ito yung time na itong yellow team. Ayan, yellow team naman sila Ate Gail, sila Sister Michi. Ayan, ito yung aming green team naman. Kasali ang mga missionaries na ka-team namin, green team. Then, ito yung mga newly assigned na mga missionary namin sa church na from Kenya, Sister Oching. Ayan, tsaka yung companion niya. Ayan yung aming group picture. Ang aming group picture ng San Jose Ward, September 18, 2025. Thank you for watching, guys. Until next time. See you!